Nautusan nga ako ng tatay ko na mamili sa halagang 1,000. Pa-challenge ba to o challenge nga talaga sa akin kasi mag-aabono ako? Char. Kaya umalis na ako and as always, kasama na naman si Elise. Nag-e-bike na nga kami papunta dito sa DB Mart. At ito nga, nag-open na nga sila. Close kasi to ng mga ilang buwan eh. At dumiretso na nga ako dito sa Puregold para sa mga pinabibili ng tatay ko. At ito nga, bumili daw ako ng hotdog. Isang pack nga nitong Tender Juicy at nitong chicken cheese. Dalawang pack na nito kasi konti lang naman ang isang pack. Di ko alam kung magkano to pero sabi niya kasi bumili ako ng hotdog. Sumunod naman ay bumili ako ng kape niya. Kopiko Black ang kinakape niya at ito nga, 122 isang dosena ata to. Ang sunod kong binili ay shampoo. Ito ngang Head and Shoulder ang shampoo niya. At 71.50 nga ang isang dosena nito. Tapos ito naman ang sabon niya. Isang Dove, kinuha ko. 61.50 na nga ang isa nito. At toothpaste naman niya ang sinunod ko. Ito nga ang Colgate ang kinuha ko, 99 pesos. At dahil nandito na naman kami, bibili na rin ako ng diaper ni Elise. Pero hindi to kasama sa 1,000 ng tatay ko. Ako magbabayad nito. Abay, dapat lang. At ayun nga, 402.75 ang isang pack. Isang buwan na yan ni Elise kaya nakatipid na kami sa pagbili ng diaper niya. At ito na nga, magbabayad na ako. Ang total na babayaran ko dyan is 1,253.95. Ile-less ko yung 402.75 na diaper ni Elise, kaya total na 851.2 pesos na ang nagastos sa 1K ng tatay ko. So meron na lang siyang sukli na... Ay, kamote, hindi ko alam. Hirap ako sa math. Char. Mga nasa 148 na lang ang sukli niya sa 1,000. Eh may pinabibili pa siyang tabo at tubigan. Abay, para mag-aabono nga talaga ako. At ito na nga, mamimili ako ng tabo na mura lang para kasya yung natitirang pera. At ito na nga binili kong tabo, 19 pesos lang. So meron na lang siyang 129 pesos. So yung tubigan naman ang bibilhin ko. Nabutas kasi yung tubigan sa bahay kaya pinabibili na din tayo nito. Magkano kaya to? Sana 100 lang para may 29 pesos pa ako. Ay, kamote, 179 pa lang ang isa nito. 129 na lang ang pera niya, edi magaling. Abonado tayo ng 50 pesos. Pero okay lang yan, mabait tayo for today's video. Char. At ito na nga, magbabayad na ako ng makauwi na. At ito na nga ang mga resibo. O siya, maraming salamat. Bye!